Hey guys, grabe naman to para sa may seven six ninety-nine na presyo niya ngayon. Dahil napakaganda po ng kanyang specs para sa may kulang eight thousand na presyo niya ngayon na hindi lang merong magandang design, magandang specs, at syempre guys, napakagandang camera din na naka Sony I M X na camera. Nakuha ko po siya sa may TikTok guys ng seven six ninety-nine, pero ang pagkakaalam ko guys, ang S R P po ng smartphone na to is meron po siyang nine five na S R P sa may mall. At kung sakali mang matapos na yung kanyang promo price dito guys, at buksan na natin siya ng mabilis para makita natin yung kanyang camera dito guys. Dahil para sa meron seven thousand na presyo na ngayon guys, is meron po siyang Sony I M X na camera dito at meron pa siyang Helio G one hundred na processor. Ito guys si Tecno Camon thirty S. Buksan lang natin siya para makita natin yung kanyang package dito guys. Isa sa merong magandang camera guys na smartphone sa mga ganitong presyo, isa tong si Tecno din. Itong si Tecno Camon thirty four G. Ang kaso lang guys, wala tong Sony I M X na camera. Pero itong S na version guys, is meron na po siyang ganyan. Dito sa ibabaw ng smartphone natin is meron po siyang tempered glass na kasama rito. Ayan. Yun guys, naka-curved display nga pala yung smartphone na yan. Ayan, tapos meron siyang, syempre may case na kasama yan. Tsaka yung pamunas ng screen natin kung sakali pong ikakabit natin yung tempered glass. At yung case na kasama dito guys is jelly case lang po siya para sa protection ng smartphone natin. Ito yung key specs case ng Tecno Camon thirty S. Meron nga siyang Sony I M X na camera dito na merong one hundred megapixel na ultra clear mode. fifty megapixel siya guys sa may O I S na main camera niya. six point seven eight inches na merong one twenty hertz refresh rate. Siyempre naka-AMOLED yan. Helio G one hundred nga siya. thirty-three watts sa charger. At meron tayong dual speaker dyan. Expected na guys yung ganitong klase ng specs sa ganitong presyo. At I think okay na okay yan. Ang pinaka selling point guys ng smartphone na to is itong Sony I M X na camera niya. Kaya dito po tayo magpo-focus. I-compare po natin to dito sa may Tecno Camon thirty nila at itong Tecno Camon thirty S. Tingnan natin guys kung meron ba siyang malaking improvement dyan pagdating sa kanyang camera. At ito guys yung pinili nating color ng Tecno Camon thirty S, yung kulay gold niya. Dahil wala po siyang available na color white. Ang available na color guys ng Tecno Camon thirty S is meron po siyang available na kulay black tsaka yung kulay purple. Pero mukhang mas nagandahan ako rito sa may kulay gold. Yan.
Mukhang hindi siya ganun kanipis guys, katulad ni Infinix Hot fifty Pro Plus. Ito pong si Tecno guys, sakto lang po yung kapal niya. Hindi po siya sobrang nipis at hindi rin po siya sobrang kapal. At I think okay lang naman yan. Dito nga sa may likod niya guys is parang meron pa siyang pabilog dito na parang bang mga settings ng mga camera niya. Pero design lang naman yan. Siyempre iba pa rin kung makikita natin yung pinaka actual ng mga sample ng picture natin dito sa kanong kanyang video quality. Tanggalin lang natin to. Yan. Yan guys, napaka, napakaganda na to guys para sa may kulang eight thousand na presyo niya ngayon. Pero kung sakali man na makukuha natin to sa kanyang S R P, makikita natin guys, ito. I-set up muna natin siya. Ito yung display guys ng Tecno Camon thirty S. Siyempre, wala namang something special dito sa may U I niya. Still, itong U I niya is same pa rin ng karamihan sa mga Tecno na mga smartphone. Yan guys, naka eight gig RAM siya, saka fifty megapixel na merong O I S. Susubukan natin yan. At meron nga siyang thirteen megapixel na front selfie camera, five thousand milliamp hour battery siya, at naka full H D na resolution. At meron siyang Android fourteen. Expected naman na yan guys sa ganyang klase ng smartphone. Mag-expect pa ba tayo ng mas mataas sa processor? Still, yung mga ganitong klase ng smartphone sa mga kulang ten thousand. Eh puro mga naka G ninety-nine talaga yan. At puro mga naka G one hundred ngayon. At bago natin testingin guys yung camera ng Tecno Camon thirty S, ito muna yung mga smartphone ni Tecno sa mga around kulang mga ten thousand na S R P. Ang pinakauna lumabas dyan guys is itong si Tecno Camon thirty four G. Na sa pagkakalam ko guys is meron po siyang nine thousand na S R P. At ang susunod na smartphone na lumabas nga dito is itong si Tecno Spark thirty Pro. eight thousand naman guys yung kanyang S R P. At ang pangatlong smartphone naman is itong si Tecno Spark thirty five G. eight thousand din po yung kanyang S R P. At ito nga guys yung pang-apat, ito si Tecno Camon thirty S na merong nine five naman na S R P. Kung sakali man guys pinag-iisipan nyo kung ano bang magandang Tecno sa apat na smartphone po na yan. Siyempre ang pinaka-worst yan para sa akin, wala nang iba kundi itong si, si five G na version. Dahil sa may display pa lang po niya is lagapak na agad ang smartphone na to. At siya rin po ang merong pinaka mabagal na charger dyan na merong eighteen watts lang para sa may eight thousand na kanyang S R P. At dito sa may tatlong smartphone na to guys, isang quick comparison lang sa kanya. Isasama ko na yan guys kung sakali man pinag-iisipan nga natin kung aling Tecno ang mga sulit dyan. Siguro guys sa mga overall na specs nila kung pipili ako dito, medyo hati yung opinion ko sa tatlong smartphone na to. I think nakadepende to guys sa may prepared natin. Pero ang maglalaban nga rito para sa akin is yung kanilang camera. Yan po ang magde-decide yan guys kung ano ba yung dapat natin kunin. Dahil kung sa mga processor lang po ng tatlong smartphone na yan guys, is pare-pares po sila ng performance. Naka Helio G ninety-nine to, G one hundred to, at G one hundred din yan guys. At wala naman pong pinagkaiba yan. At ang kung sakali naman na ayaw natin ng naka-AMOLED curve display, dahil naka-AMOLED curve display po itong bagong ni Tecno. Kasi ito pong dalawa na to guys is meron lang po siyang flat display. Pero nakadepende na yan sa may prepared natin. Still, anumang sa tatlong smartphone na to ang mapili natin, I think napakaganda ng mga choice na yan. At dagdag ko na rin pala guys, sa may charger nga pala ng mga smartphone na to, eighteen watts nga itong si Spark thirty five G, at itong dalawang smartphone naman na to is meron po siyang thirty-three watts sa charger sa may package sila. At ito ang pinakamataas sa kanilang apat. Itong si Tecno Camon thirty-four G na meron seventy watts sa charger. Yan guys ang pinakamalaking lamang niya. At kung sakali sa may design naman tayo magbabase rito guys, siguro para sa akin pinakamaganda itong, itong pinakabago. Siyempre hindi lang dahil bago guys, dahil fan talaga ako na merong mga AMOLED curve display compare sa mga naka-flat na display ng mga ganitong smartphone. Pero guys, ito sa dalawang smartphone na to, depende na to kung gusto nyo ng medyo hindi boring. Ang kaso nga lang, medyo pambata yung ganitong klase ng design na naka-transformer siya. Compare dito na simple lang siya, elegant siya, at para siyang camera. Nakadepende na yan sa atin kung ano yung prepared natin. At syempre guys, tingnan natin yung kanilang camera, kung alin ba ang mga sulit dyan. Ito po ang pagkukumparahin natin silang dalawa. Dahil ito ang pinaka huling camera po ni Tecno sa ganitong presyo. At ito nga yung sumunod sa kanya. Ito yung mga naging sample ko dito sa may Tecno Camon thirty S. Pero guys, sobrang nakakagulat para sa may ganitong presyo. Yung napakagandang display pa lang, eh napakasulit na yan para sa may kulang eight thousand nga na presyo ngayon. Tapos kung ano pa yung ginanda ng smartphone na to, eh ganun din kaganda yung kanyang camera. Walang halong biro, napakalinaw niya at napaka-color accurate talaga. Pero syempre ang tanong nga dito, kamusta naman ang picture ng Tecno Camon thirty S kung i-compare natin sa may Tecno Camon thirty-four G? Dito sa may unang picture natin, ninety-nine percent, halos same lang sila dyan para sa akin. Parehas po silang maganda. Ganon din dito sa may pangalawang picture, kung hindi kayo nilagay ng watermark sa may baba niya, eh pwede niyong masabi na galing lang yung dalawang picture na yan sa isang smartphone. Dito naman sa may selfie camera nila, dito ako nakakita ng pinagkaiba nila. Hindi naman ibig sabihin pangit yung picture ng isa dyan. Pangit lang yung nagpicture, pero maganda yung camera. Napansin ko lang sa may picture ni S version, napakalinis sa mukha ko. Habang meron nga dito sa may Tecno Camon thirty na walang S. Pero parehas naman silang maganda dyan. Balik tayo sa may back camera. Napansin ko lang sa may picture ng Tecno Camon thirty S na slightly mas malinaw siya compare sa may walang S. Pero hindi naman na yan issue. Kumbaga mas color accurate na ng konti itong si Tecno Camon thirty S. Pero hindi pa rin ibig sabihin yan guys, eh pangit yung camera ng Tecno Camon thirty-four G. Ganon din dito guys sa medyo madilim, still parehas pa rin silang maganda dyan.
Dito naman sa may sample ng one hundred megapixel, left side guys yung kuha ng Tecno Camon thirty S. At right side naman guys yung kay Tecno Camon thirty. Slightly mas lamang dito para sa akin yung picture ng Tecno Camon thirty. Dahil sa mas detail pa rin ang picture niya, kaya di-zoom nga natin na sobrang lapit. Babagsak na lang to guys kung ano ba ang prepared nyo sa isang smartphone. Kung flat display ba or curved display. Yan lang guys yung malaking difference sila. Saka nga pala sa kanilang charger guys. Dahil naka seventy watts nga ito at naka thirty-three watts lang itong mas bago. I think overall para sa akin panalo naman ang specs ng Tecno Camon thirty S. Dahil kung sakali man pipili ako sa dalawang smartphone na yan, eh dito na ako sa may Tecno Camon thirty S. Dahil nga sa AMOLED curved display niya. Saka I think para sa akin, itong si Tecno Camon thirty S ang isa sa pinaka-perfect na smartphone sa may ganitong presyo ngayon. Mahirap lang tapatan yan. Maglalagay na lang po ako ng link sa may baba kung sakali mang interested kayo umorder ng ganitong klase ng smartphone. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.